Hello mga ka-printer. Uh, ito naman po ang storya sa aming uh, nabigyan ng makina, yung libreng tarpaulin printing business dito sa Pangasinan. Ang naging problema ay tumawag siya sa amin para i-report na huminto daw yung makina habang nagpe-print. So nag-e-error siya at uh, tinry naming gawa ng paraan by procedure kung ano yung mga test na gagawin. Kaso ayaw talaga gumana, ayaw sumunod ng makina. Nagbubukas siya, nag-on siya, power on, pero hindi na gumagalaw. So medyo kailangan ng malalim-lalim na pag-aaral.
Kailan po kailangan mo?
Hanggang sa naubos na ho ang aming mga idea paano check-in maigi.
Inaayos pa. Nag-stock up yung makina.
Kaya kailangan na po puntahan ng technician.
Maya-mayang konti kung maayos po.
So bumiyahe ang technician namin, pumunta sa Pangasinan para i-check yung makina. At pagdating nga po doon, eh, ang na-discover, uh, patay ang kuryente ng carriage board ng printer, ah, ng headboard. Yan. Tapos, patay rin ang power ng power supply, yung isang uh, uh, forty-two volts niya. Patay yung power supply. Tapos, wala rin printer. Ah, ano, ah, ayun, nag-isolate nga, nag-isolate. Hindi na paandar. So, wala kasing dala nung time na yun na extra carriage board. Kaya, power supply lang ang napalitan. Nabuhay yung makina kaso walang test print. Yan. So, ang ginawa, inuwi po dito sa Bulacan yung mga pyesa. Tapos sa tinesting at nakumpirma nga, sira yung carriage board, sira rin yung printer head, uh, grounded na siya. Sa ganyang insidente, hindi ho dahil kasi sa fluctuation ng kuryente yun eh. Ito ay isang isolated case ng uh, surge, power surge, yung maaring tinamaan ng kidlat yung kawad ng kuryente, kaya biglang pasok ng kuryente, yon.
Kailan po kailangan mo? Inaayos pa. Nag-stock up yung makina. Maya-mayang konti kung maayos po.
Uh, magloloko nga yung tataas bigla yung malakas na malakas yung kuryente, so possible na ganon. Kaya damay-damay na tumaas, parang naging grounded lahat. Tinamaan yung headboard, tinamaan yung uh, printer head. So ganon nga, uh, kami kasi sa P C Perfect, ang talagang sagot namin naman yun. Uh, lahat yan uh, papalitan namin para umandar ulit, para magdire-diretso negosyo. So may computation kami dyan. Alam niyo naman yung printer head na thirty-two hundred, sixty, sixty-five K yan. Usually yung carriage board uh, nagre-rate sa seventeen to twenty K. Ang bentahan ng iba, depende kung saan ang location.
Uh, yun, power supply, naglalaro sa eight thousand, nine thousand, ten thousand, depende sa model saka sa wattage, kung anong ilalagay sa inyo, sa availability. Yan usually ang mga problema. Plus service cha-, yung service charge nga na two five. At sagot nyo rin ang uh, transpo, ah, ang ano, ang board and lodging kung malayo. Uh, maaring matulog yung technician sa lugar nyo. Ganyan, ganyan ho ang problema pag uh, kung nabili nyo ang makina at kayo nagmamanage mag-isa. Eh, sa amin ho, yan ang maganda.
Kailan po kailangan mo?
Uh, sagot namin lahat. Kaya eto naman ay ano to eh, talagang kumbaga masasabi natin aksidente.
Naayos pa. Nag-stock up yung makina. Maya-maya ang konti kung maayos po.
Hindi ho talaga sinasadya to, talagang natural na nangyari talaga na nangyayari yung ganyan, gawa nga ng uh, power surge, uh, spikes, yan nga, yan ang tinatawag na ganyan. So, yun lang ho, pinaalam namin na ganitong sistema namin. Kaya maswerte yung mga nasa gusto mo ba ng libreng tarpaulin printing business. Yan po. Sige po, salamat po.